Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tiniyak ng Kamara ang transparency at fiscal responsibility sa pagtalakay sa 2025 National Expenditure Program. Ayon sa isang kongresista, bubusisiing maigi ng mababang kapulungan ang panukalang pondo sang-ayon sa plano ng administrasyon at sa interes ng publiko. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Milky Rigonan.
Tiniyak ng Kamara ang transparency, accountability at fiscal responsibility sa pagtalakay sa panukalang pambansang budget para sa susunod na taon. Ginawa ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, Chairman ng House Committee on Appropriations, ang pagtiyak matapos matanggap ng Kamara mula sa Department of Budget and Management ang 2025 National Expenditure Program o NEP. Ang 2025 Proposed National Budget ng Marcos Jr. Administration ay nagkakahalaga ng 6.352 trillion pesos, mas mataas ito ng 10% kumpara sa 5.768 trillion pesos na pambansang budget ngayong taon. Ayon kay Co, ang pagsusumite ng NEP ay hudyat ng mabusising pagtalakay sa pambansang pondo na tutugon sa pinakamahalagang pangailangan ng bansa batay sa mga programa ng Marcos Jr. Administration. Target ng Kamarang maipasa ang 2025 General Appropriations Bill bago matapos ang buwan ng Setyembre at saka naman itatransmit sa Senado. Isinumite ng Malacanang sa Kamara ang 2025 Proposed National Budget eksakto isang linggo matapos ang SONA ni Pangulong Marcos o 3 linggo na mas maaga sa isang buwan na constitutional deadline ng Pangulo. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magiging fully digitalized na ang pagkakaloob ng Medical Assistance Program o MAP issuance ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO at maaari na ring maging available ito sa weekends. Ang mga detalye sa report ni Rose Babiera.
Magandang balita sa mga humihingi ng tulong sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO dahil maging sa weekends ay available na rin ang Medical Assistance Program o MAP para sa mga nangangailangan ng tulong. Ang MAP ay dinisenyo upang magkaloob ng medical assistance sa mga mahihirap na Pinoy na nangangailangan ng hospital confinement, chemotherapy, dialysis at post-transplant medicines. Ayon sa PCSO, sisimulan na rin na fully digitalized ang pagkakaloob ng MAP para sa mga kababayang nangangailangan ng tulong medikal. Ito ay sa pamamagitan ng rollout ng Electronic Guarantee Letters o EGLs upang aprubahan ang mga benepisyaryo sa Metro Manila. Sinabi ng PCSO na sa tulong ng EGL issuance, magiging available na ang MAP assistance sa mga aplikante maging sa weekends o pagkatapos ng office hours. Batay na rin ito sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga ahensya ng gobyerno na i-digitalize ang kanilang mga sistema at operasyon upang higit pang mapahusay ang paghatid ng serbisyo at tulong ng pamahalaan para sa mga mamamayan. Samantala, upang ma-access naman ang PCSO MAP Online Application System, ay kinakailangang magtungo sa official website ng PCSO na www.pcso.gov.ph at piliin ang e-services link. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nakapamahagi na ng mahigit 2 milyong pisong halaga ng ayuda ang DSWD sa mga naapektuhang pamilya ng Bagyong Carina sa Calabarzon. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Mahigit 2 milyong pisong halaga na ng family food packs ang naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pamamagitan ng field office nito sa Calabarzon. Sabing ayuda ay ang suporta ng kagawaran sa disaster response operations ng mga lokal na pamahalaan para sa mga naapektuhan ng Bagyong Carina at ng Habagat. Ayon sa DSWD, aabot na sa 13,000 na mga pamilya sa 53 LGU sa Calabarzon ang namonitor na lumikas sa mga evacuation center, habang higit 2,000 naman ang nananatili pa sa temporary shelters. Pinakamarami ng mga evacuation centers ang inilaan sa lalawigan ng Rizal dahil sa malawak na pagbaha. Samantala, tiniyak naman ng kagawaran na mayroong sapat na standby funds at stockpiles para maipamahagi sa mga apektadong pamilya ng Super Typhoon Carina.
Naging matagumpay naman ang pagbabalik eskwela ng nasa 98% ng mga paaralan sa buong Pilipinas. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report ni Angelica Cosme.
Nasa 78% ng mga paaralan sa bansa ang naging matagumpay sa pagbubukas ng klase para sa school year 2024 to 2025. Ayon kay Department of Education Secretary Sonny Angara, aabot sa mahigit 20.5 milyon ang bilang ng mga mag-aaral mula sa pampubliko hanggang pribadong paaralan. Unang binisita ni Angara ang Carmona National High School sa Cavite, gayon din ang Muntinlupa National High School at Casimiro A. Ynares Senior Memorial National High School sa Rodriguez, Rizal. Ayon sa kalihim, 2% naman o nasa 842 pang mga paaralan sa bansa ang nagpasyang ipagpaliban muna ang class opening matapos ang pananalasa ng Bagyong Carina dahil ang iba sa mga classroom ay ginagamit bilang evacuation centers ng ilan sa ating mga kababayang biktima ng kalamidad. Mula sa nabanggit na bilang, 452 schools dito ay mula sa Region 3, 225 sa NCR, 66 sa Region 4A at 4 sa Region 12. Samantala, inaasahan namang magkakaroon na lamang ng pasok tuwing Sabado ang mga nagsuspinde ng klase upang mabawi ang mga araw ng pasok na nawala sa kanila. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Matapos naman ang 5 araw na pagsasara sa Kalanggaman Island sa Leyte upang magkaroon ng malawakan cleanup drive, ay muli na itong binuksan sa mga turistang nais bumisita sa sikat na destinasyon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Muling tatanggap ng mga turistang nais bumisita ang Kalanggaman Island sa Palompon, Leyte matapos ang matagumpay na 5 araw na clean-up drive sa isla. Ito ay matapos i-anunsyo ng municipal government ang 5 araw na island holiday o pansamantalang pagsasara ng isla upang isagawa ang clean-up drive at rehabilitasyon ng mga pasilidad. Layo nito na ibalik ang ganda ng sikat na destinasyon na kilala sa kanyang puting buhangin at malinaw na tubig. Pinangunahan ang nasabing aktibidad ng kanilang lokal na pamahalaan kasama ang iba't ibang grupo ng boluntaryo at pribadong sektor upang itaguyod ang ecotourism at responsableng pangangalaga sa kalikasan. Matatandaang noong nakaraang taon, umabot sa higit 150,000 ang bumisita sa Kalanggaman Island na nagresulta sa kita na 28 million para sa lokal na pamahalaan. Ang Kalanggaman Island ay matatagpuan sa pagitan ng Cebu at probinsya ng Leyte at maaaring mapuntahan sa loob lamang ng 45 minuto mula sa bayan ng Palompon. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nanguna sa listahan ng Lonely Planet o isang travel guidebook site ang ipinagmamalaki nating Siargao Island ng Pilipinas sa Surigao del Norte. Ang mga detalye pa sa balita yan, tutukan sa report na ito. Nanguna sa listahan ng isang Australia-based travel guidebook na Lonely Planet ang ipinagmamalaking surfing spot na Siargao Island sa Surigao del Norte bilang best place to visit sa Southeast Asia. Ayon sa Lonely Planet, ang hugis teardrop na isla sa Southern Philippines ang pinakamagandang lugar na dapat bisitahin sa Southeast Asia dahil sa mga surf spot nito, mga lokal na bar at buhay na buhay na kultura at komunidad. Inilarawan ng Department of Tourism ang Siargao bilang isang isla kung saan bawat alon, bawat paglubog ng araw at bawat ngiti ng mga residente ay nag-iiwan ng hindi maaalis na marka sa puso ng mga turista. Pinasalamatan naman ni Department of Tourism Secretary Christina Garcia Frasco ang pagkilalang ito na nagsisilbing patunay ng hindi matatawarang ganda ng isla, lalo bilang isa sa mga dinarayong surfing spot sa Pilipinas. Bukod naman sa Siargao, nasa ikalawang pwesto naman ang Amed sa Bali, Indonesia. Sinundan ng Cao Bang sa Vietnam, Khao Sok National Park sa Thailand, Luang Prabang sa Laos, Penang sa Malaysia at Gili Air sa Indonesia. Muling binuhay ng isang grupo, katuwang ang komunidad ng mga katutubong Aeta, ang isang ninunong lupa at kagubatan sa Zambales sa pamamagitan niyan ng reforestation. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Ang halos makalbo ng kagubatan noong 2017 sa San Felipe, Zambales ay muling binuhay ng mga katutubong Aeta ng Yangil at Banawen sa pamamagitan ng reforestation o muling pagtatanim. Sa Facebook post ni Raf Dionisio, isang social and environmental entrepreneur at co-founder ng Mad Travel, makikita ang kuha sa naging malaking pagbabago ng lupain ng mga katutubo noong 2017 at ngayong 2024. Ayon kay Dionisio, umabot sa halos 62,000 na mga puno ang naitanim na lubos nitong ipinagpapasalamat sa mga katutubong Aeta na kakampi at tumulong sa muling pagbuhay ng kanilang lupaing ninuno. Dagdag pa nito, dahil sa suporta ng kanyang mga kaibigan, grupo at iba't ibang ahensya, muling naibalik ang ganda ng ancestral lands na matyaga nilang tinrabaho sa halos 7 taon. Sa kanyang post, ibinahagi rin niya ang mga punong itinanim tulad ng kupang, nara, yakal, tibig, palusapis, at lawan. Sa agroforestry naman, nagtanim rin sila ng kalamansi, cashews, kawayan, jackfruit, sampalok at madre de cacao na kanilang mapakikinabangan at ng kagubatan. Samantala, ang Facebook post ay umani na rin ng magagandang reaksyon sa netizens at mayroon na ring higit 20,000 shares. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Wagi ang esports team mula sa Pilipinas na Smart Omega Empress sa katatapos lang ng MLBB Women's Invitational na ginanap sa Saudi Arabia. Ang winning performance ng mga bagong reyna, tinutukan ni Millie Borja.
New Queens has arrived! Nakuha ng Philippine esports team na Smart Omega Empress ang titulo sa Mobile Legends Bang Bang Women's Invitational 2024 matapos nitong talunin ang reigning champions Team Vitality. Ito ay bilang bahagi pa rin ng kauna-unahang Esports World Cup na ginanap sa Riyadh, Saudi Arabia. Sa Game 1 pa lang, nasecure na agad ng Pilipinas ang panalo laban sa Indonesian champions in just 12 minutes. Nagpatuloy pa ang momentum ng Philippine squad sa Game 2 sa pangunguna ng gold laner na si Shin Shinoa Perez with 2 kills and 5 assists para makuha ang 2-0 match point. At bagamat nagpakita ng matinding depensa ang Team Vitality sa Game 3, hindi na hinayaan pa ng Omega Empress na maudlot ang kanilang sweep para makuha ang championship title. Dahil sa panalong ito, nakatanggap ng $180,000 ang Smart Omega Empress habang itinanghal naman bilang Finals MVP si Shinoa at nakatanggap ng $50,000. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Pinay-actress na si Yam Concepcion, soon to be mami na. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
It's official! Magiging mommy na ang aktres na si Yam Concepcion. Ang naturang good news inanunsyo ng aktres sa pamamagitan ng isang Instagram post. Kalakip ang ilang kuhang larawan sa kanilang pagbabakasyon ng non-showbiz husband na si Miguel Cunyeng sa Bahamas. Kasabay nito ay flinex rin ni Yam ang kanyang growing baby bump. Agad namang bumuhos sa mga komento ng pagbati mula sa kanyang mga kasamahan sa industriya. Gaya ni Zsa Zsa Padilla, Dimples Romana, Alex Gonzaga, Iza Calzado at sa isa ring soon-to-be mom na si Ria Atayde. Kamakailan lang ipinagdiwang din ni Yam at Miguel ang kanilang third wedding anniversary. Matatandaan sa New York City, nagpalitan ng matamis na I do ang soon-to-be parents. Para sa DZRH TV, ito po ang iyong showbiz angel, Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.